Sally, wala akong maipapangako ah. Hindi ko rin kasi alam na babalikan mo pang bata.
Oh, you have to eat. You must be starving.
Starving? Ano yun?
Gutom ka na. Kumain ka muna. Bukas babalikan natin si Gardo.
Naabala ka na, Mr. Harry. Sabi mo 15 days ka lang dito.
Yes, 15 days. But if I have to use my vacation to help you, I'll do it.
Bakit ang bait mo sa akin? Bakit mo ako tinutulungan?
I want to help because I like you. I see a little girl lost in you.
Little girl lost?
I mean, walang ibang tutulong sa'yo because, as they say in Filipino, wala kang kamuwang-muwang sa mundo.
Marunong ka pala magtagalog ng malalim.
<laughs> I'm trying my best para magkaintindihan tayo.
Mr. Harry.
And please, call me Harry.
Sige. Harry.
Oh, ito na yung chicken at burger nyo. Oh. <laughs> Oh, ano Day? Ngayon, naniniwala ka na. Mabait talaga si Mr. Harry. At kaya siya narito para tuparin yung pangako niyang babalikan ka. Kung hindi ka lumayas noon sa hotel, wala kang problema ngayon. Sana magkasama pa kayong mag-ina.
Oh, dito ka muna sa place ko.
Sa kwarto mo? Eh, baka isipin ng mga tao dito sa hotel, bayaran ako.
No, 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 no. I'll tell them you're my wife.
Oh, wife?
Yeah.
Itong tsura kong to? No, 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 no. No, Mr. Harry. They will funny you.
Oh, you mean pagtatawanan nila ako?
Oo.